Good day guys. So, update ko kayo sa aking tanim na talilong. Talilong sabi ng iba, pero sabi ng iba talinom daw. Kaya i-google ko pa nga kung ano din ba talaga, talilong or talinom. So yun na siya guys ngayon. Pwede na siyang i-harvest. So, tingnan nyo guys ha. Turo ko kayo. Ang ganda ng talbos niya. So, yan. Sariwang sariwa. Pwede yan guys kahit nasa igisa mo sa sardinas. Or kung gusto mo naman magmunggo, yun. I-substitute mo yun siya sa dahon ng ampalaya. So, yan. Diba guys, oh, sariwang sariwa. Walang chemical yan. So, natural ang pagtatanim niyan. Walang spray na chemical, walang fertilizer. Basta natural na pagtatanim na siya guys. Muli guys, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood ng aking mga vlog. Have a nice day guys. God bless everyone and bye bye time.